Kapansin-pansin ang malaking pagbabago sa itsura ni Priscillameirelles nitong mga nakaraang buwan. Sa panayam niya sa Fast Talk with Boy Abunda, ibinahagi ng dating beauty queen na maraming pinagdaanan ang kanyang katawan at isipan sa nakalipas na dalawang taon. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanyang pagbagsak ng timbang ay ang kanyang laban sa endometriosis, isang kondisyon na nagdulot ng cyst sa kanyang abdominal area na kinailangan operahan. "So much things happened, Tito Boy. Dumanas ako ng marami in the span of two years. One of the realizations that came to was that kailangan ko na talagang bumalik sa dating ako, Priscilla," pagbabahagi niya. Ayon kay Priscilla, ang operasyon ay isang malaking wake-up call para sa kanya upang bigyang pansin ang kanyang kalusugan. Matapos ang operasyon, isinailalim niya ang sarili sa masusing lifestyle change. Pinili niyang umiwas sa mga pagkaing nakakapagpalala ng kanyang kondisyon tulad ng processed sugar, dairy, at refined carbs. Sa halip, tumutok siya sa pagkain ng mga root crops gaya ng kamote at patatas bilang pangunahing pinagkukunan ng carbohydrates. Bukod sa pagbabago sa kanyang diet, bumalik din si Priscilla sa kanyang weightlifting routine na matagal niyang hindi nagawa ng halos limang taon. Sa loob ng limang buwan, nawalan siya ng forty pounds at sa kasalukuyan ay kabuuang forty-five pounds na ang nabawas sa kanyang timbang. Ngunit hindi lang pisikal na kalusugan ang tinutukan ni Priscilla. Binibigyang halaga rin niya ngayon ang kanyang mental at emotional well-being. Aminado siyang matagal siyang nawala sa kanyang sarili at ngayon ay natutunan na niyang mahalin muli ang kanyang sarili. "I'm in a point in my life na ipinaglalaban ko yung sarili ko. Importante sa akin, masaya ako. Importante sa akin, I have peace of mind. I went back to loving myself, which was lost for many years. I am not blaming anyone. Basically, it is my fault," aniya. Sa kabila ng mga espekulasyon tungkol sa estado ng relasyon nila ng asawang si John Estrada, mas pinili ni Priscilla na manatiling pribado ang kanilang sitwasyon. "Legally, we're still married po. Let's just stay that way. We're still married," makahulugang pahayag niya. Bagamat hindi direktang sinabi ni Priscilla ang kanilang kasalukuyang estado, malinaw na mas binibigyang diin niya ngayon ang kanyang sariling kaligayahan at kapayapaan ng isip. Isa sa mga naging malaking suporta ni Priscilla sa kanyang laban ay ang kanyang mga kaibigan at pamilya.
Aminado siyang labis niyang namimiss ang kanyang ina na nasa Brazil at sabik na siyang makasama ito sa pagbisita nito sa Pilipinas sa darating na Abril. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan, labis ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga kaibigan na nagsilbing pamilya niya sa loob ng dalawampung taon na paninirahan sa Pilipinas. "Now is the time that these people loving me unconditionally in this country. It's amazing," emosyonal na pahayag ni Priscilla.